May bahay dyan guys. Baka dyan siya tumuloy guys. Mga damit at saka yung larawan niya bro. Oo.
Ano nga ngayon ang tara ko? Tingnan natin anong gagawin ko sa kanila.
Baka kukulamin ka bro.
Ako'y galit na galit na!
Baka kukulamin ka. So yan po guys, ayan. Uh, uh, kahapon guys, uh, dito po namin na uh, huling uh, nasundan po yung uh, aswang guys, no. Dito po siya napunta guys, kaya uh, pagdating dito bigla lang po siya nawala. Kaya pagpatuloy po namin ang paghahanap ngayon. At para makita natin siya at masundan po natin guys kung saan po siya naglulungga, no. Yan po si Creepy. Parang magkukulam yun bro, no. Mangkukulam aswang.
Hindi po namin ma-check o mangkukulam siya o aswang siya o parang mangkukulam siya. Saan kaya yun bro?
Patuloy lang natin paghanap bro. Baka makita natin dito.
Pwede na lang natin.
Baka umuwi, umuwi yun sa ano bro.
Oo.
Umuwi yun sa kung saan po siya naglulungga.
Oo nga.
Pero kasi ah, ngayon ah, hapon na naman, no.
Pero may ano na yun bro?
Baka lumabas naman po yun. Kung hindi yan napuruhan sa ano bro, asin.
Asin.
Mm-hmm. Baka may naramdaman pa yun.
So, yung asin bro.
Naubos yung asin kaga- kahapon. Hindi ka nakadala ng asin dyan?
Na?
Wala ka ng asin dyan?
Wala. Ano?
Bro, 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 bro. Bro, kita mo yung nakita ko, bro. Kita mo.
Yan to mga tulong.
Andiyan naman yung makukulam mo.
Nakikita na namin muli, no? Saan kaya pupunta yan, bro?
Susundan na muna natin. Hindi tayo makatawid dyan sa ano. Hindi natin ma, hindi tayo makatawid agad sa ano, kanal. Malalim yan. Saan yan? Tatawi tayo.
Sundan natin, bro. Dito tayo sila.
Sige, sige. Mauna ka, mauna ka. Mauna ka. Hindi tayo sabay para makita natin kung saan siya pupunta. So ayan po, bababa na po si Creepy. Para makita natin yun. So guys. Bro. Bababa na tayo guys. No? No guys. Tawid po siya ng kalsada po.
Tumawid. Tumawid sa kalsada, bro.
Oh. Tara. Tumawid po siya sa kalsada guys. Guys. Susundan na natin guys. Pauwi na yan siguro bro. Pauwi na yan.
Baka, baka pauwi, pauwi na yan, bro.
Oo.
Kung mapaway na yan, bro. Malalaman natin kung saan siya naglulungga.
Oo. Tara. Parang nadadabog bro. May bahay dyan guys. Baka dyan siya tumula guys. Parang galit na galit siya guys. Dahil siguro nasabuyan siya na ng asin. Parang galit talaga siya guys.
Parang nagalit bro.
Gawas ka mo! Mga kampon! Gawas!
Pinalabas niya yung mga kampon guys. May mga kampon pala siya dyan guys. Pero wala kami nakita.
Ayaw nila akong tigilan! Kahit saan na lang ako pupunta!
Kita po siya guys.
Ayaw nila akong tigilan! Labas! Lumabas kayo, mga kampon! Labas! Hanapin ninyo ang mga taong nagten! Ayaw nila akong tigilan! Kumuha kayo ng kahit ano sa kanila! Lalo na sa taong nasunog sa kawayan! Kumuha kayo!
Galit na galit talaga siya guys. Ha? Nasunog na kawayan guys.
Marami siyang mga kampo. So, saan yung mga kampo niya?
Bro, ano yan bro? Hindi tayo pwede magpasok dyan bro. May mga kampon siya dyan oh.
Kumuha kayo! Kunin nyo ang nag-ano sa akin! Kumuha kayo ng picture kahit ano sa kanila! Tingnan natin kung anong gagawin ko sa kanila! Ah.
Kukuha siya ng mga gamit bro.
Ayaw na akong tigilan!
Kukuha siya ng mga gamit bro.
Mga kampon!
Yung mga damit at saka yung larawan.
Galit na niya bro.
Oo.
Kumuha kayo ng litrato! Tingnan natin anong gagawin ko sa kanila!
Baka kukulamin ka bro.
Ako'y galit na galit na!
Baka kukulamin ka. Bakit naghanap siya ng mga picture? La bro, may lumalabas doon bro.
Kumuha kayo ng picture!
May lumalabas doon bro. May lumalabas doon sa, sa likod.
Unahin niyo yung nagsunog!
Oh. Hindi kaya mga kampon na.
Kawayan!
Oo.
Pagkakampo na yan niya.
Oo.
Siya ang dahilan!
Susundan natin. Ha? Ikot tayo, ikot tayo guys. Susundan natin yung ano. Pamok po siya guys.
Malalaman nila kung anong gagawin ko sa kanila!
Bro, bro. Bro. Halika bro. Bro.
Bro! Halika dito! Bro! Halika! Halika dito! Sundan natin sila. May lumalabas. May lumalabas.
Kumuha kayo ng litrato! Gaganti ako!
Huwag kang maingay, bro.
Kumuha kayo ng litrato! Silang dahilan! Ah!
Hindi makita dito.
Sinunog nila ang kawayan! Ah! Ah! Kumuha kayo ng litrato! Gaganti ako! Ah! Ah! Kahit saan na lang ako pumunta! Lagi nila akong sinusundan! Ah! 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 Tingnan natin kung ano gagawin ko! Ah! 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 Ayaw mo akong pigilan!
Alis tayo, guys. Parang galit na galit siya, guys. Alis po tayo.
Lagi kayo may sunog sa kawayan!
Alis muna tayo, guys. Ang importante, natunto na po yung uh, bahay kung saan po siya nagluluga. Kaya, ah, nandito lang muna yung video namin, guys. Maraming salamat. God bless. Magandang hapon po.